Hello, mga Lods. Ito, paki-follow na lang po ako sa Facebook ko. Sa mga followers ko dyan. Ng Palpalar Kapoks TV Vlog. Paki-follow na lang kami sa Facebook. Okay. I love you all. Mwah! Dito ko na ilalagay. Habang natutulog ako eh, may nakakabasa. Yan. Okay.
Blay! Sarap ng tulog ah. Sarap buhay ah. Ano sinusulat ka? Ha? Ah, alam ko na gagawin ko dyan.
Istorbo! Istorbo kayo, natutulog ang tao! Ay, wala, pagpakatulog kayo! Ang sakit ng ulo ko eh. Ano kayo dyan?
Saan ay Sablay? Sablay! Uy! Sarap buhay! Natutulog. Ah, lasing na naman to kagabi. Oh, may nakasulat. May nakasulat. Paluin niyo ako sa face. Wow, ibang trip nito. Paluin niyo ako sa face. Tingnan ko nga. Paluin sa face, ah. Paluin sa face, ah. Paluin sa face, ah.
Ay! Kaya pala, tripan niyo na naman ako. Kaya kayo.